Guys, dahan-dahan lang ako guys maglakad guys. Kasi dami bato-bato. Baka may dagpa. Bot si David o man ni ano. Wala man si David. Lang ako. Malayo pa ang lakarin. Kaya hinay-hinay lang ako in town. <clears throat> Lo, ano yung tunog? Cobra? Hinay-hinay lang ako guys kasi ano to? May birthday? Lipat bahay? <coughs> Lipat bahay? Kasi may nag-upa dyan ba? Ay, may kainan. Ay, oh. May kainan. Party, party. Marites anta guys. Kala ko lipat bahay, may party pala. Ano mo yung ano, yung poultry ni ano, doon sa ano oh, Crossing Guiwanon. Ang laki-laki nun, na kay Wellington yun ah. Parang ibenta. Nakalagay doon, for sale. Tapos may number. Lah, magkano kaya no? Sana manalo tayo sa lotto at bilhin. <laughs> Oh, manalo ba sa lotto na walang taya-taya? Bakit kaya bininta ni ano, Wellington? Ito yung kaganapan ngayon sa dinadaanan ko. Hinay-hinay lang. <clears throat> Sana na ganun ako, nagsuot ako ng ano na guantes, ang init. Mas malayo pa ito kaysa doon, kaysa sa usa ka jay naman dito sa ila banda sa may bukid. Hinay lang ako guys kasi ako lang mag-isa. Tapos lakad, lingi sa likod. Gulat ako. Lakad ako guys, lingi-lingi na sa likod. Baka mayroong biglang maghampas sa akin. Ay, naku. Kahingal. <clears throat> Kobo. May nag-obra dire.
Doon kanina sa amin may nangatok, nangay hinabang si ano, Manggaga, namatay daw si ano, si Mang Carmen, bayanihan, solicit daw siya sa namatay si Mang Carmen. Tagaan ko'y 20. Yan na guys, paliko na ko dyan. Ingat din ako dito. Ano itong nangyari? Dalawang mi-mi oh. Mi. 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 Baby mi. Baby mi. Baby mi. Mi. Baby mi. Ang cute ninyo. Dandan ako kasi dito guys kasi nga dulugon. Guard, buksan mo guard. Guard!
To! To! Nay mo siya, to! Let's go! Aray mo siya!
Nakabidyo ka. Ako na magsarado. Ako lang eh. Wala si David. Di mo nakita si David? Nagmerienda na ka mo? Nagmerienda?
Ito, nagutang kami.
Palit unta ako'y kubra. O, na lang. Di na lang.
Kanang trabayad.
Oh, basi eh. Bala kam diro.
Kanang trabayad, kaya wala kwarta.
Kakulay bayad. Ari, ko mo. Ikaw diro ko. Bala ka. Ikaw nangutang, ikaw magbayad. Hala, na ano siya sa ano, sa hangin. Yan na, guys. Yan na, guys. Oh. Pila ni kadlaw, Bleng? Bleng? Yati, tulo. <clears throat> Di ni mabali ini nga kahoy? Ina?
Oo, yung kahoy palit.
2 by 3 pa may palit. Gagmay man sini.
Bot sila sini. Tukuhan na nalat ninyo sara dira.
Karak may sobrang kahoy. Doon na rin intiro.
Atong mga kawayan, oh.
Puro kiani tanan.
Atong dito sa ano.
Brato lang kini Pacquiao. Kuha ko Andres 50 kay bayad sa utang dito.
Ano nga, ano nga, ano nga.
Puno ka kay kahoy pagpalit tara.
Dira daw bakod mina dira. Okay na na dira oy.
Kay sulod nung kaya kay barnis na sara.
Nano?
Sulod nung. Puro man kianay tanan.
Hay mi na paliton.
Sara Domingo.
Oo.
Masira ato mga sara.
Hindi ako makaagi, guys.
Sa kanan, sa papiya.
Sarado lat uy. Bling, ikaw man kuno sini Bling, dito naman kuno sa amon Bling, sa Titi Parida Bling. Magpadya la, siya kuno magbayad sa imo Bling, magpadya sa imo Palawan. Sino imo pangan? Ha?
Hmm?
Imo ba pangan?
Ah,
Iano sa Palawan? Ay, hindi, Palawan. Cebuana.
Gikas na lang.
Nana?
Gikas ang kulot. Gikas mo si kulot.
Sigurado ka nga masarap pag masyud ina kag dili maano? Delikado ina. Di mo sila magamit sa Ha?
Wala, ikaw man na lang ka pina, kaya harap ako mga pina. Tiles niya siya, nga duha ka siya.
Tadali ba la tungamon? Dali man lang.
Wala ni silig part.
Na tungamon oy. Nigat mahuman sa kasimana o sa kasimana o sa adlaw.
Kapag bukas madam.
But sa imo dira loy, saba nimo dira.
Kato mga tao rin pagka, pan, sige may totalisik.
Oh, di malat mo ano.
Este na dira nga, saan tayo nga. Sige may bisyo dira.
Ang tamakan man siguro nila.
Sulit mong dire part, wa pinabilin part ako ro to part.
Hindi ako na lang sila magbarnis niyan kung palit sila sa ligman. Pati sa silong ba?
Dire pwede ka man dire sa bumunos-nos kung may sahog na dire na spirit Ba.
Oo. Sa kilid ba?
Basi mo tabok dit sa pikas ta.
Kaya para mag sa ligman. Kaya natin.
Nga, pakyaw ka dira. Ako na lang magbutang oy.
Tawagin lang sana si Ma'am Parida kay boss guro ako na dire kyaton kay
Gani, kalina gani. Sige, kaki pagadto, di ka kuno makontak.
Ara na naman ang tiles ni Pina basi.
Dali man lang, di man tumahuman sa ka ano, adlaw.
Tiles kay magpakasal ko na sila otro.
Sino kaslon?
Ang Pina ko si Tata. Kau birthday ano niya, eh, guma nila birthday, pakasal at
Dako ila tiles, dako ila biyay.
CR, dua ka CR.
Thank you for watching, guys. Di na ko kako ano guys oh. Di na ko ka. Isaksak kung ninyo ng tubig.
Sakta na sa part, ikaw part. Ah, sige na.
Sagat na madam.
Ah, paluparon ako nimo.
Masaw ka na may sa ka.
Pero tukhan lang bling ha. O inyo pa minaanaon?
Di lang, gabag na sa ilaw. Ini finish na niya.
Amor, dito man siya mo ning da.
Sino?
Amor.
Amor.
Kada akong bag part.
Ikaw magsohol? Ha? May si Kadavid 100 ato 300.
<laughs> Kada akong bag part.
Oh. May ukon man tadto nagpalit man to ano, pamahaw nila.
Maka naman sa
Thank you for watching. Bye-bye.